So, Myanmar Saram, Philippines, Myanmar Saram, mo, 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 he, mo, malhima. Mahal kita, mahal kita. You. Oh, mahal kita, mahal kita daw yung Philippine, Pinay, Pinay, Philippine Saram, mahal kita. <laughs> Wanted sweetheart to guys, wanted sweetheart. Mahal kita? Ah, mahal kita. <laughs> Mahal kita daw, sabi niya sa mga Pinay, oh. Comment down below kayo dyan, wanted sweetheart to, mahal kita daw, sabi niya, oh. What's up guys? Masayang araw. Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking trabaho dito sa South Korea. Kasama ko yung isang Pinoy dito sa area ko. Tapos may tatlo Pinoy sa kabila. Kita ko lang sa inyo yung trabaho namin dito sa Korea. Ito yung machine ko, ayan. Dito ako na-assign. Tapos kasama ko sa kabila. Ito naman yung product na product natin. So, pakita ko sa inyo. So, ayan. Ganyan yan. Lulusot siya dyan. Ikakat siya ng machine. Tapos ito naman yung ikakat natin. Yung bilog. Yung bilog ikakat natin yan. So, ito yung machine na operate, na operate ko. Ayan. Ito yung molde. Molde yan. Molde, ito blower. Yan, dyan siya napuporma. Bali, nagsisimula. Ito heater naman to. Heater. Dito yan nagsisimula. Bali ito. Bilog siya ano. Plain lang siya na nakarolyo. May kulay puti. Iba-ibang size yan. Yan. Tapos, habang umiikot dyan, papunta dito, yan, heater, ito heater, eh, initin siya dyan. Tapos pag nainit na, dito naman siya, i, i, ano, mamumold naman siya. Ayan, ganyan, magiging ganyan siya. Oh. Ayan. Yung dalawang kasama, yun, yun, yung isa Myanmar, yung isa Pinoy, si Joey. Siya lang natin yung gawa nila. Tara. Ito naman yung gawa ng kasama ko si Joey Gonzaga. Ayun, maganda yun sa kanya kasi heart heart. Ayan oh. Dito naman siya na-assign ng machine na to. Yan. Yun, heart. Heart, heart, heart. Yan oh. Ganda oh. Yan. Yun, si Joey Boy nandoon. Ito naman kasama ko si Sonang na Myanmar. Myanmar, Myanmar Saram. Ayan, yung machine niya. So, Myanmar Saram, Philippines, Myanmar Saram, mo, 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 he, mo, malhima. Mahal kita, mahal kita. You. Oh, mahal kita, mahal kita daw yung Philippine, Pinay, Pinay, Philippine Saram, mahal kita. <laughs> Wanted sweetheart to guys, wanted sweetheart. Mahal kita? Ah, mahal kita. <laughs> Mahal kita daw, sabi niya sa mga Pinay, oh. Comment down below kayo dyan, wanted sweetheart to, mahal kita daw, sabi niya, oh.
Oo. Ayan, Wanted Sweetheart to. Comment down below lang kayo dyan kasi Myanmar Saram to. Matagal na to dito sa Hanbik sa Korea. twenty years. Dami na tong pera. Mabubuhay na kayo dito. Wala nang ano, uwian to. Oh, Wanted Sweetheart, mahal kita. So, mahal kita. Uh. <laughs>
Isa na nagpa-vlog na Pinoy, puro kalokohan yung tinuturo niya doon sa ano.
uh, uh, ayan, yan. Ito, maganda heart heart to, oh, yung gawa ni Joey. Oh, yan oh. Yun, yung design heart. Lagayan to ng ano, lagayan ng cake. Lagayan ng cake to. Ano. Pero mas malupit yung kasama kong isa kasi mahal kita. Ayan, Wanted Sweetheart to. Comment down below lang kayo ha. Comment down below, mahal kita. <laughs> Oh, hayahay ang buhay. Ganon-ganon lang kami dito. Oh. Hayahay ang buhay. Yan. Ayan, oh. Ito yung machine ko. Yung iba kong kasamang Pinoy, yung tatlo nasa kabila, nandoon, iba din yung gawa nila. So, yan lang. Hayahay yung buhay namin dito. Ganyan lang, oh. So, nangarap kayo. Balang araw makarating din kayo dito. Laban lang. Tiwala lang sa taas at sa sarili. Bye!